Ano ba isip? Love is blind na lang tayo para matapos na po. Diba? Pag-ibig. Para sa Diyos ang expression niya, no? Pagbibigay. Yun ang pinakamalalim na expression ng Diyos, pagbibigay. Bakit? Sabi po dito, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Meaning to say, mga kapatid ko kay Kristo, ang Diyos ay umibig sa tao at ang pag-ibig na ito, hindi ito hinayaan lang hanggang pag-ibig lang para sa tao. Hindi, siya ay nagbigay. Sa totoo lang po, sa Lenten season na ito, dapat po nating malaman na kung gaano kamahal tayo ng Diyos. At ngayong Kwaresmang ito, para sa akin po, meron po tayong tatlong dapat natin gawin. Ano po yun bago tayo magtapos? Pakisabi, prayer. Pangalawa, fasting. Pangatlo, yung tinatawag na giving. Brad, bakit po sinabi ko yung prayer, fasting, and giving? Pag sinabi ko prayer, prayer cancels pride. Bakit? Kapag po tayo patuloy na nanalangin, yung